Tuloy pa rin sa pagtatanim dito sa Sampaguita, Solana. three point five hektar naman ito tataniman namin ngayong araw. N K eighty-eight forty naman ngayon ang itatanim namin. Subukan naming mag-N K. First time namin magtanim ng N K ngayon. Sana hindi kami mabigo sa pagpapalit ng variety. Yung unang lote na tinaniman namin, Pioneer. Tapos dito naman N K. Dito po sa Sampaguita, Solana po ito mga ka-farmers. May kubo sa gitna. Whole day na naman kami dito. Napakadali ng pagrorotor. Hindi nahihirapan kasi malambot yung lupa. Pangalawang pagrorotor na pala ito mga ka-farmer, mga kamais. Ito yung lote na nirotor namin noon na matataas yung mais na walang laman, hindi nagkalaman.